Magche-change oil tayo ng Nissan Urvan NV350 mga boss. So may cover na sa ilalim, meron niyang apat na clip tsaka isang G's mga boss, hindi ko na nabidyohan. Kapag naalis na natin yung cover na yung mga boss, so makikita na natin yung kanyang drain plug. So mag-ready lang tayo dyan ng number 14 na box wrench mga boss. So pag naluwagan na natin yung mga boss, so patuloy natin mabuti yung langis niya para madrain natin mabuti at wala masyadong matira sa loob. So hayaan lang muna nating madrain yan mga boss yung kanyang langis at maya maya ay kakalasin natin yung kanyang oil filter mga boss. So papakita ko sa inyo kung paano natin tatanggalin yung kanyang oil filter mga boss kasi medyo masikip-sikip to. So medyo marami-rami itong langis mga boss. So sahurin natin mabuti. So sa kanyang oil filter mga boss, so nakapwesto to sa tabi ng driver, sa right side mga boss. So mayroon niyang cover, tapos meron niyang apat na G's. So mag-ready lang tayo dyan mga boss ng ratchet tsaka G's na socket wrench para mas mabilis natin makalas yan mga boss. So tamang-tama habang nagpapatulo tayo ng kanyang engine oil mga boss. So magpapalit tayo ng kanyang oil filter para masaid natin mabuti yung langis ng ating makina. Kapag natanggal natin yung cover na yung mga boss, so makikita na natin yung kanyang oil filter mga boss. So ayan na nga yung kanyang oil filter mga boss. So original pa yan, galing pang kasa. So mabuti na lang at meron tayong oil filter wrench na sakto-sakto dyan mga boss na pangkalas. So laking tulong yung aming filter wrench mga boss na binili ng boss ko at kasi universal yon, meron lahat ng iba't ibang brand. So mabuti na lang at meron kasi kung wala, mahirap kalasin to, hindi papasok yung chain na ginagamit namin dito. So ayan na nga yung bagong oil filter mga boss. So ikakabit ko na. So nilinis ko din yung surface niya bago natin ikabit yung bagong oil filter. So hindi ko na na-videohan yung pagsasara kanina nung drain plug. So ang langis nga pala nito ay nasa 8 liters. Pero sinalina ko muna ito ng 7.5 mga boss. So kung nag-enjoy ka at may natutunan ka sa aking video mga boss, pakisubscribe naman ang aking YouTube channel mga boss at napakalaking tulong nito sa akin. So God bless sa ating lahat.